Lotus seed naman po ang ating papapakin ngayon. Ayan. Ganyan po siya. Malambot dahil ready to eat na. At ganyan natin bubuksan. Alam niyo po ba na edible din ang lotus seed? So galing po ito sa lotus. Pagkatapos siyang mamulaklak, merong lalabas na bud. At kapag tumanda na siya, magiging nut siya. Magkakaroon siya ng maraming buto. At napakasarap papakin. Yan. Marami pong takot sa ganitong klase ng itsura ng mga prutas o ng mga bunga. Ano nga ang tawag doon? <laughs> Paki-comment naman po sa mga merong ganun para malaman natin kung ano yung tawag doon. Parang natitrigger yung ganun nila kapag nakakakita sila ng ganitong itsura ng mga bunga o buto o mga larawan. So, ganyan po siya kainin. Bibitakin lang natin itong bunga na ito, seed na ito. Yan. Ganyan po yung itsura niya pag wala na yung parang bulak niya. At pipisain natin ganyan. Para po siyang malaking mani. Ayan. At meron pa itong parang sprout sa loob. Kailangan natin tanggalin dahil mapait yung tubo niya. Ayan. At pwede nang kainin. <laughs> Dito po yung anak ko na kanina pa naghihintay. <laughs> Kasi gusto po nila ito, pinapapak. I'll remove the mapait first. Ah, come here. Say hi, Kaumami.
Hi.
Kaumami.
Ay, Kaumami.
Kaumami. Gusto po nila mga ganitong mga pinapapak. How is it?
Yummy.
Yummy. At sa Chinese, dinadry po ito at hinahalo sa mga iba't ibang klase ng dishes. Dito rin sa Thailand, yung buto niya, may mga nabibiling dried na parang mga nuts din, almond, cashew nut. At yun nga, kinakain din at inihahalo sa mga niluluto. Ang lasa niya ay medyo manamis-namis na mild lang yung flavor niya. Wala siyang pait o masangsang na flavor. Wala. Walang pakla. Alam niyo po yung nagluto ka o naglaga o nag-steam ng mani at half cook lang siya na hilaw na mani. Ganun po yung lasa nito. Matabang-tabang lang na mild lang, pero masarap. Kasi di ba, akalain mo yung lotus na nasa ibabaw lang ng mga ilog-ilog. Masarap pala. Ayan. Pero minsan, kapag yung medyo hilaw pa, kahit hindi mo natanggalin yung sprout niya sa loob, hindi pa siya mapait.
Sa puno po ng lotus plant, parang saging din, maraming napapakinabangan. Yung bulaklak niya ay ginagamit sa mga temples at yung ugat niya, meron or laman, meron itong malaking laman, na meron ding butas-butas sa gitna. Masarap din po yon. Ginagawa kong crispy fry at nilalagay din sa mga soup. At napakarami din pong tinda sa mga grocery store dito. So sobrang napapakinabangan din ang mga lotus. Dahil dito maraming pond, mga ilog-ilog. Doon sila tumutubo. At meron din mga health benefits, of course. Lalagay ko na lang po sa ating comment kung anong benefits naman ng pagkain ng ganitong mga lotus seed. Nahirapan ako dahil <laughs> punit po yung aking kuko. Kaka-garden. Ang sarap. 35 ang isang big kiss. Mura lang dahil nakukuha lang naman nila ng libre sa mga pond, sa mga kanal-kanal. <laughs> So kung meron pong ganitong lotus sa inyong mga lugar, sa mga malilinis naman na ilog, mga pond, subukan nyo po dahil masarap. Ayan, so sana nagustuhan nyo na naman ang ating kakaibang mukbang for today. Pakishare po ang video kung nagustuhan. Thank you for watching.